Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito ang ating astrological reading for the sign of Pisces. By the way, ang focus ng ating reading ay ang Mercury Retrograde at kung ano ang maaaring maging effect sa'yo nito. Okay? Simulan muna natin, pero ipapaalam ko muna kung ano ang Mercury Retrograde. Ang Mercury Retrograde po kasi, yung planet Mercury is, kilala siya bilang planet of communication. Pwedeng during this time, nagkakaroon ng pagbagal, ayan, ang planetang Mercury. Nangyayari siya ngayong August 5, nagsimula na. At ang tapos nito ay hanggang August 28. Ngayon, hindi naman kumbaga, ang makikita mo or ang tingin sa Mercury Retrograde is parang bumabalik ang kanyang motion, pero hindi naman talaga siya actually umaatras. Kumbaga parang medyo bumagal lang siya, tapos yung Earth is ganun pa rin naman ang ikot. So ang tendency parang, syempre medyo parang ang tingin natin sa Mercury Retrograde, parang isipin mo parang tumingin sa sasakyan na medyo mas mabagal sa'yo. Halimbawa yung Earth is parang train na medyo mabilis, tapos yung sasakyan pag nakita mo parang umaatras siya. So dahil ito ay planet for communication, ang naaapektuhan nito is may kinalaman sa mga bagay na may kinalaman sa communication. Ito, explain ko muna kung ano ang magiging effect niya sa pangkalahatan. Ang maaaring magiging effect niya is, ayun nga, pagloloko ng mga bagay or mga gamit na may kinalaman sa teknolohiya, like ilaw, yan, kasama din yan. Pwedeng mapapansin mo bakit parang nagbi-blink ang ilaw pero hindi naman pundido. Or cellphone, pwedeng nagkakaroon ng problem, naghahang, laptops, computer, ayan, sasakyan, pwede nagkakaroon ng pagloloko, printer, pwede nagkakaroon ng pagloloko. And also, at the same time, naapektuhan rin ito ang way na pakikipag-communicate natin sa iba. Pwedeng may mga words or salita na ma-misinterpret tayo na mga sinasabi sa atin through chat or through direct contact, kausap mo ng harapan. Pwedeng akala ma-misinterpret mo or pwedeng magdulot ito ng conflict, pag-aaway, arguments dahil syempre maaaring hindi mo maintindihan masyado kung ano yung sinasabi ng tao or maging iba ang dating sa'yo or vice versa. Pwedeng ikaw ito na kung ano yung mga babanggitin mo, sasabihin mo, ma-misinterpret din nila. And at the same time, hindi advisable during Mercury Retrograde ang pagpirma ng kontrata dahil pwedeng yung mga maliliit na detalye dun sa kontrata na yon ay hindi mo masyadong mabasa or hindi mo mapansin. Ang tendency, pwedeng mapirmahan mo and then later on, maging problem ito para sa'yo. So, high chance sa mga pagkakamali.
If ever na magkakaroon ka ng mga importanteng meeting, ang maganda ngayon is i-delay, ganyan, kasi nga high chance na hindi mag-workout or magkaroon ng problema. Pero kung hindi pwedeng i-delay dahil importante ito, 100 times mo na lang muna isipin kung ano yung mga sasabihin mo bago mo sabihin ito. Okay, so yun yung maaaring maging effect sa atin. So pumunta na tayo sa kung ano ang maaaring maging effect nito sa Pisces. By the way, bago ko ito sabihin or bago ko ito simulan, pasuyo na lang po ako ng like and comment sa baba and subscribe na rin at hit the notification bell. Check mo yung iyong natal chart ha, yung iyong sun, moon, and rising or yung ascendant. Maaaring mas maganda kung papanoorin mo rin yung mga ibang sign, zodiac sign na may kinalaman sa iyong sun or yung moon. Pero pinaka magre-resonate is the ascendant for you, no? It's just that baka may makuha ka ring message doon. Okay, let's start. Pisces. Wait lang, iinom lang ako. Okay. Ngayon, pwedeng mabago ng Mercury Retrograde ang iyong mga schedule, a big transformation para sa'yo. Daily routine mo, pwedeng maiba. Ang pinakamagandang gawin ngayon is parang ituon mo yung attention mo sa iba. For example, nabago yung routine mo, pwedeng halimbawa, ang schedule mo tuwing umaga, ikaw ay sabihin na natin, nag-iisip ako ng maayos na example. <laughs> For example, tuwing umaga nakagawian mo na magwalis sa labas, sabihin na natin ganon. Tapos, for example, this time, nagkaroon ng paglilipat ng bahay, so pwedeng hindi mo na kailangan walisin yung labas kasi pwedeng nalipat ka sa apartment. Example lang. So, tendency, para hindi ka ba maguluhan is ituon mo na lang sa ibang atensyon yon, or yung iba sa inyo pwedeng may pagbabago sa schedule mo sa trabaho, pwedeng ganon. So, yeah, find an outlet. Also, magandang i-consider ngayon ang pagtatry ng ibang activity such as yoga, ayan, meditation, Or yung simpleng maglakad-lakad lang sa nature para kung ano man yung mga deep inside na nasa loob mo, eh, maging mas closer ka sa nature and mawala yung mga pag-iisip mo. Yan. Yung iba sa inyo, ayun, lalo na if you are, yung iba kasi pwedeng nabago ang iyong schedule because maybe of your health. So yung iba kasi, example, ikaw ay nabuntis. So, dahil buntis ka ngayon, pwedeng may pahinga ka sa work. So, ayun, yun yung ibang klase ng pagbabago and makakatulong sa iyo ang meditation and yoga. Ngayon, whoever these people na pwedeng nakakonect mo in the past, which are old flames, twin flame, soulmate, pwedeng this old love, pwedeng may reconnection during this time. And mas maganda kung iintindihin mo ang presensya ng taong ito ngayon sa buhay mo. Kausapin mo sila, huwag mong iwasan, huwag mong layuan, dahil maaaring itong taong ito ay may dahilan kung bakit ibinabalik siya sa buhay mo, you know? And maaaring hindi pa rin naman siya talaga nagbago or walang pagbabago. Whether ang pinag-uusapan dito ay yung emotions, yung love, pwedeng hindi pa rin nabago. Or might be yung kaugalian niya in the past. Depende naman kasi kung sino itong person na tinutukoy natin dito. Depende kung ano yung naging connection ninyo. Of course, if this is a toxic connection, kung wala pa rin siya pagbabago, ganun pa rin siya at negative at toxic pa rin siyang tao. Maybe this is the right time na magkaroon kayo ng closure and move on. Basta you just have to talk to this person. Hindi pwede yung hindi mo siya kakausapin. Kailangan may usap pa rin nagaganap. If ever that there's unresolved drama, issues sa inyong partnership, if ever you are in a relationship right now, during this retrograde, pwedeng magkaroon ng mga pag-uusap regarding sa mga hindi pa nasasaradong issue sa inyo. Yan. Halimbawa, ikaw ay may karelasyon. Whether sa friend, business partners, karelasyon na with regards to love, best friends, ayan. Mga someone na may mga partnership, kliyente, pwede rin eh. Or someone na may usapan kayo na kontrata or something na partnership or one-on-one connection mo.
During this time, pwedeng magkaroon ng mga pag-uusap sa inyo regarding sa mga problema or mga naging problema, mga naging issues in the past. And of course, harapin mo. Okay? During this mid-month of August and onwards, no, yung daily routine mo medyo talagang malaki ang pagbabago na magagawa nito. And pwedeng kailangan mong mag-try or kung ano yung mga bagong responsibility mo sa work or usaping social life. Maybe kailangan mong, ayan, yung iba patong-patong na, may mga friends sa'yo na gustong makipag-connect, communicate, gumawa ka ng to-do list. And as much as possible is pahalagahan mo or gawan mo ng action itong mga ito. Okay? Tignan mo yung mga tao or situations sa bagong perspective and maybe i-prioritize mo itong mga bagay na ito. Huwag mo iwasan. Maybe yung iba kasi sa inyo, pinaprioritize mo ang iyong sarili, ang iyong schedule, or yung mga, for example, nauuna sa'yo yung wag na lang kaya, ayoko kaya, parang gusto ko munang dito na lang muna ako sa bahay, kunwari ano. So tendency, itong mga taong ito, pwedeng sa halip na may opportunities na makuha ka mula sa kanila, pwedeng hindi nila maibigay yon sa'yo or hindi nila maialok. So, itong Mercury Retrograde kasi is helping you na makakonect sa mga tao na pwedeng there's a possibility of a partnership in the future sa inyo. Okay? So, i-develop mo yung mga ganun, lalo na kung may mga magagandang offers na nabanggit itong taong ito sa'yo, maybe in the past. Huwag mo silang i-neglect. Lalo kung nag-e-effort itong mga taong ito, may mga, for example, may mga videos na ginagawa sila towards you, may mga, sa mga importanteng occasions or importanteng date sa buhay mo, nandyan sila to congratulate you, to, they are there. Maybe these are friends na nilalayuan mo, iniiwasan mo, or business partners. High chance kasi na if you keep on doing this, yung pag-iwas, yun nga, pwedeng opportunity and a better or a good partnership ang mawala sa'yo during Mercury Retrograde.
Nagbe-benefit ka dito. Una sa lahat, bakit? Maaaring kaya nabago yung schedule mo dahil ito yung time na may bagong naghihintay sa'yo sa hinaharap na maybe yun nga, may kinalaman sa partnership, business partnership, et cetera. Pero kailangan, during this Mercury retrograde, ano ba yung mga dumadating? Sino ba yung mga taong nakikipag-connect sa'yo? Alin ba yung mga dapat pinagtutuunan mo ng pansin? Yeah, reflect on your everyday life and kailangan ma-manage mo ito during this Mercury retrograde. Also, kailangan mo ring tignan mabuti ang iyong health at mag-focus ka kung paano mas mapapaayos ang iyong health. I-organize mo ang iyong schedule. Huwag kang mag-expect masyado ng malaking pagbabago and of course, organize yourself or organize whatever these things in your life na kailangan mong i-organize. Bahay, ayan. Maging mabait ka rin sa sarili mo. Yun ang pinaka nakikita natin dito sa pwedeng maapektuhan ka kasi nito dahil, yung mga changes para sa'yo pwedeng magbigay ito ng nerve, pagiging nervyoso, nervyoso, magbigay ng ganun, anxiety, depression, mga ganong klase ba. If you are single, pwedeng ma-meet mo yung person mo sa iyong workplace or either sa work or mga kung saan yung mga lugar na may kinalaman sa health. Health-related activities like gym, hospital, mga ganong lugar. Basta may kinalaman sa health. If you are already in a relationship, ano yung activities or ano yung mga hobby na pwede ninyong pagsamahan or pag-usapan or idagdag sa schedule ninyo as a couple. Kasi pwede makatulong ito sa relationship ninyo. And also, mag-ingat lang regarding sa iyong digestive health, sa mga kinakain mo. I-watch out mo yung iyong diet. High chance ang mga pagkain na makasama ng tiyan mo. Let's proceed na doon sa weather forecast. Ano ang maaaring maging effect nito sa iyo, Pisces? Yung weather forecast, magfo-concentrate ako sa planet of Mercury dahil ang reading na ito is about Mercury retrograde. And then, kung ano yung position ng Mercury at connection niya dun sa position naman ng planet na babanggitin ko. Yung mga sasabihin kong date dito, i-take note mo itong date na ito pero magbigay ka ng 2 to 3 days time or 2 to 3 days before and after. Parang lagyan mo ng allowance. Dahil yung effect niya, pwedeng days before or days after mo maramdaman. Okay, let's start. On August 8, 2024, days before, days after, si Mercury magkakaroon siya ng conjunction with the planet of Venus. Pag sinabi kong conjunction, it's like parang eclipse. Parang pag tumingin ka sa taas ng ganyan, kung makikita mo si Mercury, of course, hindi naman natin makikita dahil malayo yon. Pero it's like pag tumingin ka sa sky na ganyan, kung makikita mo si Mercury, parang makikita mo rin yung placement ni Venus na parang nag-i-eclipse sila. So, halos magkapantay. That is conjunction. So, with regards to you, Pisces, pwedeng ito ay, wait lang ah, kinakalkula ko yung chart mo. Yeah, pwedeng magkaroon ng mga partners in the past ang pwedeng mag-reveal ng emotions sa'yo. Maybe a friend in the past, boss in the past, or someone na nagkaroon ng mutual understanding sa'yo. So, pwedeng during this time, ang mga soulmate and twin flame. Nabanggit ko na yun kanina, but this particular date, ang high chance na gawin nila yung pag-o-open up nila ng emotions nila towards you. Maybe co-workers or friend. So, with the Mercury having square with the planet Uranus, ito ay nangyayari August 18, days before and days after. Ito ay may kinalaman sa pakikipag-communicate. There's a high chance na may mga bad news kang ma-receive dito. Kung hindi man ikaw ang magsasabi ng bad news, pwedeng ikaw yung makareceive ng bad news. Possible na may kinalaman doon sa mga taong could be siblings, kapatid. Also, maybe through social media, may bad news na mabasa ka or may send sa'yo through social media. And high chance din ng pagkakagalit. Also, with regards to neighbors, ayan, kasi ang maapektuhan niya ay yung mga bagay na yon. And then, pwedeng ito mag-cause ito ng malaking pagbabago for you. Malaking pagbabago with regards sa Kasi the planet of Uranus is, ito nagbibigay ito ng like big change or unpredictable changes sa buhay mo. So, for example, si kapitbahay, si kapatid, pwedeng karelasyon din eh. Business partners or karelasyon. Pwedeng either may bad news dito kang marinig or possible na magkausap kayo tapos pwedeng magkaroon ng some kind of pagsasagutan and then that could lead into hindi maganda like pag-aaway, and if you're in a relationship, high chance of paghihiwalay during this time. Okay? And a lot of unpredictable changes na hindi maganda during this time. So medyo mag-ingat ka sa mga nakakausap mo doon sa nabanggit kong date na yun, days before, days after. Mercury is trining the asteroid Chiron on August 23, 2024. Si Chiron is a wounded healer. Asteroid siya eh, hindi siya planet. Pero nagkakaroon siya ng harmonious na position with the planet Mercury during this time. Maaaring there's something na maaaring matutunan mo, malaman mo na medyo makakatulong sa'yo with regard sa kung paano ka kikita ng pera. This is happening on August 23, days before, days after. Kung sino man yung mga makakausap mo during this time, pwedeng magbigay sa'yo ng idea kung paano mo i-handle ang iyong resources, paano mo i-handle ang pera mo, ano ang magandang work para sa'yo, anong income ang pwede mong idagdag, maybe additional ng kita or mismong yun ang pagkakitaan. And maybe you, during this time, magiging mas madali para sa'yo na igawain ang iyong mga bagay na pinapriorities. And maaaring may mga bagay na mapagtuunan mo ng pansin during this time, maybe may kinalaman sa iyong hobby, or maybe may kinalaman sa trabaho mo. But whoever these people na makakausap mo during this time, pwedeng could help you na maybe mabigyan ka ng opportunity. Maybe a friend in the past can tell you during this time na, oh, mas maganda yung trabaho doon sa aking in-applyan, baka gusto mo i-consider. Yan, pwedeng mga ganong bagay. Or maybe a boss in the past can tell you, Baka gusto mong i-add itong job na ito sa schedule mo kasi meron pa kaming, anong tawag dito? Opening, part-time opening, some kind of ganon. Pero ito something to do with money, money and career or basta pagkakakitaan. So, napakaganda nitong time na ito. Or may mga bagay kang matutunan na may kinalaman sa kung paano mo gagamitin itong bagay na ito para mapagkakitaan mo in the future. For example, during this time, you could meet a person in the past na pwedeng maturuan ka niya ng isang skills or talent na maaaring mabanggit niya sa'yo or malaman mo sa kanya kung paano mo magagamit na mapapagkakakitaan itong talent or skills na ito. Okay? So, on August 24, 2024, Mercury is having sextile with the planet Mars. So, planet Mars is a planet of action, planet of bravery, courage, ganyan. Medyo maaaring may mga bagay kang maisip during this time, August 24, days before, days after, na aksyonan, especially na may kinalaman sa home. Maybe some of you pwedeng mapag-isipan na ano kaya't pinturahan natin itong kwarto na ito, baguhin natin ang design, gawin natin blue ang color. Yung iba naman sa inyo, pwedeng ano kaya kung itong parte ng house na ito gawin natin home office, something to do with the home, or maybe something to do with mga aaksyonan mo with regards to your family. For example, pwedeng, or maybe with regards to your family, mother, or children, or mga women, babae sa buhay mo. So, pwedeng, I can also see this as like, pwedeng action kung paano mo mas pahahalagahan or aalagaan ang sarili mo, or yun nga, yung mga taong nabanggit ko kanina, or kung paano mo mapapaganda, maayos ang home mo during this time. And with the planet of Mars, pwedeng mapag-usapan kung paano pagtutulungan yung maybe partnership sa bahay. Yan, some of you pwedeng makipag-team up with your children, with your mom, 'di ba? Kung ano ang magandang gawain para mas maging maayos ang tahanan, or paano makakatulong si mommy mo ngayon sa'yo, maybe with regards sa mga bagay na sinimulan mo in the past or magsisimula pa lang sa'yo kasi iniisip mo simulan, maybe a business or something. So, paano makakatulong itong nanay mo or women in your life or children in your life. So, yung mga ganon. Medyo lahat ng Emotion mo, which is during this time, pwedeng medyo maging malakas ang gawin mo or maisip mong action. Kumbaga, mas maisipan mo lagyan ng action kung ano man yung emotion mo during this time. For example, during this time, masaya ka, and then kausap mo si, sabihin na natin yung pamilya mo. And then pwedeng bigla mong maisipan, ano kaya, magbakasyon kaya tayo? Pwedeng ganun. Pumunta kaya tayo doon sa dati nating bahay. Ayan. So, mga ganong klase. But anyway, nakikita natin na magbe-benefit ka during this Mercury retrograde. Pero yun nga, use your communication skills and yung mga taong dadating sa buhay mo, magbibigay ng advice sa'yo, makakatulong sa'yo. Pwedeng mag-benefit ka rin dito sa kanila. Huwag mo silang indyanin or hindi papansinin. Pansinin mo sila. Okay, so August 28 is the end of Mercury retrograde. Ayan. So that is the weather forecast of the planets, the universe during Mercury retrograde for you. Hopefully, ay nakakuha ka ng message doon. If you want to book a personal reading, apektado po ako ngayon ng Mercury retrograde. Medyo apektado ang aking schedule. If you don't know, marami po akong ginagawa. I'm a very busy person. Medyo, ano po kasi ako eh, businesswoman. So, marami po ako negosyo. And medyo busy po talaga akong tao. So, ngayon, meron tayong time. August hanggang end of August 2024, open ang aking astrological reading. If you want to know more about your natal chart, pwede ko kayo matulungan dyan. I-message nyo. So, i-message nyo ko, virgophilippines@gmail.com. For 1,500, gagawa ako ng video for you. Pwede may kinalaman sa, ikaw ang mamimili eh. Kung gusto mo, pag-usapan natin ang natal chart mo, ano ang gusto mong pag-focusan ko doon, career or love? If you will tell me na mag-focus ako sa career, babanggitin ko yung career mo and then magsasabi rin naman ako ng konting details about love. But mas ifo-focus natin sa career. Ano yung bagay or yung career na magbibigay ng growth para sa'yo? Ano yung mga bagay na pwede mong ma-accomplish? Sino yung mga taong makakatulong sa'yo para mag-grow ka? And alin yung mga bagay na dapat mong iwasan? Pwedeng makita ko yun doon. And also at the same time, Ano ang sinasabi ng planets mo with regards to your money, possession, ganun, and work. Also, pagdating naman sa love, if you want to know your future husband, future wife, saan mo siya makikita, saan mo siya makikilala, ayan, if you want me to focus on love, ano yung kaugalian niya, ano yung, sino ang magiging involved para makilala mo tong taong to, and ano yung characteristics niya, ganun. I can tell you that. And kung ayaw mo naman, hindi ka interesado sa ganun, gusto mo compatibility reading, if you know the details of your person, pagdidikitin natin yung chart mo at yung chart niya, natal chart mo, natal chart niya, titingnan natin kung compatible kayong dalawa if you do match. Okay? And ano yung pwedeng maging effect or ano yung maaaring maging kaugalian mo pag itong, depende dito sa taong to, ano naman ang magiging reaction or kaugalian niya towards you. Kung gusto mo mag-focus tayo doon, pwede rin naman. Compatibility. If you want na malaman ang personal reading mo pagdating ng September 2024, pwede rin naman na doon ang focus. Ano. Hindi ko pwedeng gawin all at once yon kasi nga, medyo detalyado ako iniisa-isa ko din talaga lahat ng mga importante. So, if you would tell me na career, yung mga planets na may kinalaman sa career ang titignan ko. So, basta makipag-connect ka na lang sa akin, message ka na lang. Thank you for watching, guys. GCash nga pala open na sa aking payment method. So, that's it for now. Sana makahabol ka. Promo yan hanggang end of August lang, yung 1,500. After nun, magiging busy na ulit ako. Pwedeng hindi ko na siya i-alok or pwedeng i-alok ko siya pero hindi na siya ganun ang price. So, grab it while you still can. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.